May pa ako Jollibee, ito.
Welcome back guys, PC Basic Tips. Alam nyo ba mga bossing na nagbenta kami ng paputok dito sa amin barangay. Bumili kami ng loses sa Bocaue. Sinturon ni Judas, Sweeties. Ngayon guys, ang nangyari, para na rin sa lahat, yung mga gusto magtinda ng loses, wag na kayo magtinda. Kasi wala daw permit, sabi ng ating mga lespo. Wala daw permit, kaya kinumpis kayo ang ating losses. Lugi agad. Lugi agad kami. Wala daw kasi permit yung losses, pero nakabili kami sa pabrika. Baka yung pabrika may permit, tapos yung magre-resell is wala. Ngayon, kinumpis ka ng ating magigiting na lespo, yung ating mga losses, mga bossing. Eto, punta tayo sa CCTV.
Ay, wait lang. Meron kang ano sa bangka mo?
Kinuha lahat eh. Pero okay lang yun, pang ano na eh, New Year naman eh. Kasi sa motor ma-impound, losses na lang impound nila. Eto guys, pakita ko sa inyo yung ating CCTV.
Ay, ay.
Ayan mga bossing.
Kakasama mag-transport, parang idol.
Kaya pag ito, awareness na sa gusto magtinda ng losses. Kaya inabol ko ngayon tong content na to.
Lax Bruto! Bag! <laughs> Yun.
Ayan. Ito yung mga losses, kinuha lang.
Saan?
Bawal daw kasi yung mga losses, wala daw permit.
Baka ano?
Pero nakabili kami ng losses sa pabrika. Baka yung pabrika may permit, yung mga reseller. Baka ano, kailangan ng pangkain. Eh, ST permit pala. <laughs> Ayan, ito yung ating ano, lespo. Ayan, di naman kita yung mukha ni bossing, kaya okay lang. Baka pinapatupad lang nila yung ano, yung trabaho nila na kumuha ng pangmerienda. Este, manghuli ng walang permit. Ayan, nabili namin to sa pabrika. Eh, di ko alam ba't ganun eh.
Binato ng trash.
Nagkalat siya yan. Ayan, ayan. Pinipicture ni bossing. Shoutout bossing. Good job. Puntahan niyo yung pabrika para mas marami kayong makakuha ang pangmerienda.
Ala, kumuha ko na ng bagong espada.
Este, ano, mahuling ano, mahuling
Maganda kasi gamitin yung isa. Cross Barbie.
makuha na kaya wala daw permit. Ayan, kinuha.
Ayan, oh.
Meron akong liit eh. Liit niyan. Gusto ko lang yung malalaki.
Bigla biglang. Anong
Ayan, tapusin lang natin. Kinuha lang naman lahat ng losses, di na. Eh, kasi may permit daw kasi yung, ayan, may permit, may permit, ayan.
Wala ito.
Maliit.
Wala.
Tapos yung mga losses, kinuha yung mga losses natin.
Ganyan talaga kalalaki mga espada ngayon.
Lugi agad, lugi.
Ala kasi.
Ayun, sir. Shout out kay sir.
Malaki yan.
Kaya yung mga gusto mag-resell ng losses, nako po.
O, tinan mo. Malaki.
Wala daw permit yung losses. Pero yung pabrika, baka may permit eh.
Espada na yan.
Kaya kinuha lahat ng losses. Uy.
Yan.
Maliit.
Eh, eto.
Kahit lugi kami, pwede nyo lang gamitin yan. Okay lang, New Year naman eh.
Yung maliit, wala ka lang kasi nito. Lahat kasi ganyan kalalaki lahat ng espada.
Ang kinuha lahat ng losses, mga bossing. Kaya ano.
Liit niyan. Gusto ko lang yung sobrang mahaba.
Happy New Year sa inyo mga boss ha. Happy New Year.
Yung sobrang mahaba. Wala siyang mga mahaba.
Sana umaba pa mga buhay nyo.
Lahat ng espada sa Blade Ball, mga ano. Ito yung pinakamaliit.
Yun.
Ayan o, pakaliit oh.
Simot lahat mga boss. Pinakyaw na ng ating mga kapulisan, ng ating losses.
Patay na naman.
Inuulit yung mga bossing, wala daw permit yung losses, pero nakabili kami sa pabrika.
Ito kasi yung pinakamaliit. Ayan o.
Yan.
Eh.
Liit ito yung Holy Sword.
Yan mga espada kasi yan. Ayan yung mga malalaki.
Yung Holy Sword nakaikot ko.
Hindi.
Nakaikot. Nakaikot pala ganun.
Tumangay oh. Tumangay lang ng dalawa, nag-iwan oh.
Lego, Lego, Lego. Amo ba?
Ayun na mga boss.
Meron ako kayo. Ina mo.
Kinuha.
Ang ina mo ka.
Wala daw permit yung mga losses, pero sa pabrika may permit. Kaya gusto nyo magtinda mga boss, wag na muna. Kasi malulugi lang kayo mga boss. Dito tayo sa ating shop. Yan. Ay, mga gusto magtinda ng losses, wag nyo na muna subukan. Walang permit yung mga reseller. Yung pabrika may permit. <laughs> Shout out sa inyo lahat. Happy New Year. At sana umaba pa buhay ng mga kumukuha ng losses. <laughs> Bye bye guys.